Diyos of God Light. Una po sa lahat ay uh, kinikilala ko ang dakilang liwanag, na siya po ang God Almighty, na siya po ang naging langit na Diyos Ama, naging lupa na Diyos Anak, naging tao na siya po ang uh, Diyos Espiritu Santo, Ama Adan. Kinikilala ko ang uh, nilikha ni Amang Adan, Diyos Espiritu Santa. Siya po si Ina Eva. Kinikilala ko ang uh, Divino Personal ng Diyos Ama. Siya si Ama Martiniano Managelo Damagan Talosig. Siya po ang uh, divino, ang demonstra ng King of all King. Kinikilala ko ang uh, divino personal ng Diyos Anak. Siya si Inay Maria Conchita Santiago Ilagan. Siya po ang uh, demonstra ng Queen of all Queen. Kinikilala ko po ang uh, divino personal ng Diyos Espiritu Santo, Hari ng Sanlibutan, Divino Personal ng Diyos Espiritu Santa, Reyna ng Sanlibutan, na sila po ang pinagmula ng ating buhay at ng ating katawan, at sila din po ang uh, pagmumulan ng walang hanggang buhay at walang hanggang kaginhawaan nating lahat. Kinikilala ko ang dalawang pag-ibig na aking pinagmulan, ang aking ama si Dalmasio Wilma, Prinsipe Dalmasio Wilma, at ang aking ina, siya po si Prinsesa Wilma Dalmasio. Sa lahat ng mga kapatid na nagsasaysay ng katuruan, iisang Diyos, langit, lupa, Adan, yung mga nauna at yung mga kasalukuyan, at uh, lahat po ng mga nanonood sa aming pong YouTube channel at sa aming pong Facebook Live, uh, at saka mga, mga kapatid, uh, God light sa ating lahat. At uh, ako po ang inyong kapatid, si Prinsesa Alma, na narito sa Motherland sa Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian Isabela, dito po kami sa Cagayan Valley, Region two, Philippines. Diyos Apo God Light at isang uh, mapagpala na araw po sa ating lahat. Happy Mother's Day po sa lahat po ng mga uh, ina, which is po na ngayon po ay uh, Saturday at uh, piyesta po ng Diyos Anak. So atin pong pag-nilay-nilayan, atin pong uh, uh, pag-usapan, mga kapatid ko, ang uh, dakilang lumalang. Mga kapatid ko, ito po ay ang ating pagpupuri sa dakilang lumalang na siya po, mga kapatid ko, mismo yung naging langit na Diyos Ama, naging lupa na Diyos Anak, at naging Diyos Espiritu Santo. Kaya nga po, nga, dito po natin, sabi ko nga po, may nakausap ako kagabi, which is na dumating kami dun sa puntong usapan na kasi marami yung mga, diretso kasi yung usapan na sinabi ko, ang muna, ang mga tao na yan, Kayat dala ti agpabigbig. Awan sabali nga kayat da no di agpabigbig. Iti kinapudno ko nakitwa, hinangaan nila si Inay, then kinainggitan nila si Inay. Kasi si Inay, ah, kumbaga, minahal ng mga tao. So, yun din ang gusto nila, kuna kanya na. So, ngamin kuna kanya na, am amin mo't dagita nga gumanap, kunak, taimbaga ni Inay, sinabi ng Inay Conchita, na siya, siya lang yung, siya yung, kumbaga parang, kasi may sinabi siya noon sa akin na, ah, uh, di ngay seventy-two, adi, ha, seventy-two, marupot da jay may may salang.
Replika.
Iso lang, iso di jay ni ama, ni ina, ni Inay Conchita. Kasi may tinanong ako noon tungkol dito sa Gibang, ah, Gibang, and then paano po yung Piat? Pupunta pa po ba kami doon? Ang sabi ng Inay Conchita, ako ang Gibang, ako rin ang Piat. Sabi ng Inay Conchita. So, hindi na kami pupunta doon, Inay, sabi ng nanay ko. Hindi na, kasi pag narito kayo, nandun na kayo sa Gibang, nandun pa kayo sa Piat. Eh, ang sabi ng, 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 ng mother ko, eh, yung pong Banahaw, ako rin ang Banahaw. So, siya rin ang, kasi sabi niya, yung lahat ng yon, siya yung, siya yung pinag-isahan. Lahat ng mga ina. So, kasi, bakit ganun? Kasi sabi niya, ang sabi niya kasi ganito, ang lahat ng gumaganap, lahat ng gumaganap ha, ng mga ina, ganyan, sabi ko, mga peke lahat yan sila. Tapos sabi niya sa akin, bakit mga peke sila? Kasi ang sabi ng inay, siya lang ang tunay na gumanap. Kasi ang sabi niya nga, yung Piat siya rin yon. Pero siya yung kabuuan. Siya ang kabuuan. Gumanap siya, gumanap sa mga ganung bagay nun. Ngunit, yung pagganap niya ngayon, siya yung kabuuan. Then sabi ko, uh, si, sabi niya pala, ngunit, eh kanya, ang iisang ako ay mayroong pitong replika. At ang pito kong replika ay mayroong pang tigpipitong replika. Yun ang sabi niya.
Dami ah.
So, imagine mo yun ah, ang iisang ako. O, ang iisang ako ay mayroong pitong replika.
Replika, kopya.
Parang ano ba, replika, yung bang, hindi, ah, uh, do, pag nagsalamin ka, makikita mo replika mo, di ba?
Duplicate, duplicate. Duplicate.
Duplicate.
Pero yung, yung kamukha mo, yung,
Siyempre, makikita mo sa mukha, doon sa salamin, ikaw yon. Pero hindi ikaw, yung sa salamin, hindi yun ang tunay, ikaw yon. Ikaw ang tunay. So, may pitong salamin. At ang pitong salamin, may mga, may tagpipito pa silang salamin. Din ang sabi niya sa akin, ah, uh, ma, una na kanya, ah, uh, mali ata ibagam. Apay nga nagbalin nga mali, kurang gamin ko na na. Tati kinapudno siyam kudeta, kuna na. Siyam, hindi ko na na. Sige, uh, kung siyam, kuna kasi yun ang narinig ko. Nang nag-iisang ako ay may pitong replika. Ngunit kung sasabihin mong siyam, Paano mo, paano ang kwento ng siyam?
Ikaw yung siyam eh.
Tapos ang sabi niya sa akin, kasi daw yung dalawa nakatago.
Mhm.
Okay, di nakatago daw yung dalawa. Ngayon, sabi ko sa kanya, nakatago. Kasi ganito yan, mayroong, mayroon kasi sabi niya na siyam na matatanda, siyam na matatandang babae, mayroong siyam na matatandang lalaki.
Saan nakatago?
Tapos ang sabi ko naman sa kanya, alam mo, ang kwento ng siyam na sinasabi mo na yan, ay ikaw yon.
Hmm.
Sabi ko, walang siyam na lola, walang siyam na lolo.
Wala.
Kahit yung pito, yung sinasabi nila na pito na lolo, pito na lola, pito na babae, pito na lalaki, pito na dalaga, pito, pito na binata, pito na mga bata. Ikaw yon, nag-iisang ikaw. Kung bata ka pa, ikaw ay pitong bata o siyam ka na bata. Paano? Sabi ko sa kanya, paano ka mo? Paano? Kasi nga, tayo, sabi ko, nahubog tayo sa siyam nga bilin or siyam nga panakabalin. Ngunit, ngunit kulang nga. Kulang tayo. Bakit laging kulang? Kasi kulang ng isa, kulang ti may may nga Diyos. Tatta ko na na kanya. Kasano ko mga nagbalin nga, nga si tayo dijay? Kiti so dijay, duwa nga mata, duwa nga lusok ti agong, duwa nga lapaya, may isa nga ngiwat, may isa nga panunot, may isa nga puso, ngam awang panakamong di biyag. So nga siyam kalaeng. Kuna kanya na, tapos, hamo gamin maawatan. Kunak, hanga diyan ko maawatan. Hanga dayta ti sursuro ni Inay Conchita. Ar- aramid lang dayta. Nang, na, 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 nabasa yo lang, nakita yo lang iti Trongko del Mundo. Tata kuna na kanya, kay ta kano nga Trongko del Mundo, isu kano dayta ket inaramid kano ti talo personas. Kuna na.
Sino nag-istorya kanyan?
Ni uncle na.
Tata, yung ta, tata kunak may talo nga, talo ko ng mga personas, kunak kanya na, hangay isu dayta ti sursuro ni Inay. Hangay isu dayta. Kagaya nung isang, di ba, kinukwento ko sa inyo, may isang kapatid tayo, actually, blinak niya na ako noon eh. Ang sabi niya sa akin, ang katuruan daw ng inay ay Agnos at I D. I always repeat that. Ngayon, ako naman, sinasabi ko, prangkahan ngayon, totoo naman yun, ang katuruan ng inay Agnos at I D.
Noon.
Hindi, kahit ngayon.
Kayo yun.
Ngunit, kasi sinasabi ko, ang katuruan ng inay, ang katuruan ng inay ay isang Diyos langit lupa.
May, may kahulugan. May kahulugan yun.
Bakit ngayon umaamin ako ng katuruan ng inay ang Agnos at ang I D? Kaya nga sabi ko nga, kaya nga tingnan mo ah, lagi ko sinasabi sa inyo, kahit katotohanan ang mayroon sa'yo, kung hindi mo alam, hindi mo maintindihan o hindi mo alam ang kapaliwanagan, ang katotohanan mayroon sa'yo ay magiging kamalian.
Ah, mas na Kasi, God bless you. Kumanding, hmm.
Mm.
or magiging kasinungalingan. Paano maging kasinungalingan? Kaya nga nakwento ko pa sa kanya. Alam mo, nung pumupunta pa dito si Sister Delia, sabi ko, mayroong, nagtampo yun eh, dahil kay Brother John. Paano, anong nangyari? Kasi mayroon siyang agnos. Tinanong ngayon ni Brother John,
Ano naman yun?
ano naman yan, sabi niya. Eh sabi niya, agnos daw niya yon. Ano nga yan? Agnos nga. Ano nga yan? Sabi naman ni, anya nga rod dayta, kung tama dito may sangay pilit. Agnos garod, wungarod, ngam ana nga rod dayta.
Nakarot kita kay.
Tapos ko na na, datoy intad ni inay kanya. So if you love someone at binigyan ka, sabi niya, itre-treasure mo yung binigay. Paano mo, it, o, papahalagahan mo? Eh, ang problema niyan, hindi mo alam ang kahulugan ng ibinigay sa'yo. Kaya yan tinatanong ngayon, ano nga rod yan? Diba? Ano nga rod yan? So, being ano nga rod yan, yung tinatanong niya, hindi niya masagot. O anong nangyari? O di hindi na punta dito. Kaya sabi ko, tayong lahat magkakapatid tayo, walang ama at walang ina sa atin. Sabi ko, walang ama at walang ina sa atin. Tayong lahat. Pero tidakas kanya yung aming nagpabigbig kayo. Kuna kinyanak. Tinan mo ah, bak, ano yung agnos? Kasi noon sinasabi niya sa akin na kailanganin daw niya yung agnos niya, kasi yung agnos daw niya, ganito, ganito. So tinatanong ko, o ikaw ngayon, ano yung agnos na yan na binigay ng inay? Hindi niyo alam. Yung pinag-aralan niyo, hindi yan ang katuruan ng inay. Yan sinasabi niya sa akin ng Trungko del Mundo. Sabi ko, hindi yan ang katuruan ng inay. Yan ay katulad lamang ng Biblia. Sabi ko sa kanya, katulad ng Biblia yan. Kaya nga ngayon, ito, sa, kaya nga sabi ko, sa mga tao na uh, mayroon pang hawak-hawak, mayroon pang tinago ng mga agnos, mga kapatid ko. Yan, mga kapatid ko, kahit hawak mo, kahit isuguro di ko na ni Ama eh. Anya ti among nga hamuam mo, among nga dati Diyos. Nga mahamuam mo ti Diyos. O, among nga dati Diyos. Lahat tayo alam natin may Diyos. Pero ang problema, kung ano yung Diyos, at lalong-lalo na kung ano yung Diyos sa atin, hindi natin alam. Mga kapatid, yan ang mahirap, hindi natin alam kung ano yung Diyos sa atin. Kaya nga pupunta tayo sa usapang uh, Our Father who art in heaven, Ama mi adda sa dilangit. Pinupuri naming Ama. Eh paano ka maki- makikiama sa Kanya? Kaya nga binalik niya sa akin, sabi niya, mayroon daw siyam na ama, mayroon daw siyam na ina.
Tapos sabi ko sa kanya,
Dami naman.
sabi ko, alam mo, sabi ko, yan ay mga bagay. Yan, sabi ko, narinig ko yan. Mga sinasabi yan kay kila Brother Pio yan. Kaya nga, tingnan mo, naghahanap sila ng siyam na ama nga patugawan da. Naghahanap sila ng siyam nga ina nga patugawan da. Iti problema, puro met, siyak, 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 siyak. O di, nagad-ado, siyam la birbiro kina kinagado. Pagkatapos sasabihin nila, sila daw ang, um, ano ba to? Yung bang para bang direktor ba na magdidirect kung totoong ikaw, magko-qualified. Paano mo i-qualified ang isang tao na hindi mo pa alam kung sino ka?
Hmm.
Ano ang Diyos sa'yo? Diba?
Hmm.
Paano mo i-qualify? Isungorje kung nakada kayon, kasano nga bagbagaan niya tao, no? Or di bagay mo mabagbagaan.
Hmm.
Ganun yun. Eh, maghahanap sila ng tao, pagkatapos sila yung magko-qualify kung totoo o tama o ano siya. Isungorje kung nak nga, kabsat, kanya tayo nga, sa atin lahat ng magkakapatid, kailangan unawain natin ang usapan. Una, ngunit ano ang magiging batayan natin sa usapan na ito? Ang magiging batayan natin ay ang iisang Diyos, naging langit, lupa, naging Adan. At ano ang pamantayan ng iisang Diyos, langit, lupa, Adan? O may pamantayan, ha?
Liwanag. Liwanag, pag-ibig at buhay.
Ang pamantayan nito ay ang liwanag, buhay at pag-ibig. Kaya nga sinasabi ko, sa pamamagitan ng pamantayan na liwanag, buhay at pag-ibig, dito natin malalaman na katotohanan mang nagaganap ang nakasulat sa libro Biblia. Ito ay mali.
Pero hindi ayon sa Diyos.
Bakit? Kasi hindi ayon sa Diyos. Mga kapatid ko. Paano ko sasabihin hindi ayon sa Diyos? Mga kapatid ko, because mismo sa Biblia, nakakwento diyan ang mga, ay ito, di, at di, baga tayo nga, hindi matapos-tapos na gera. Oh, kabsat, iti damag ti gera, kung naawan iti sarday. Ano ba mga kwento doon? Conquered by conquered. No? Mga hari na nag, mga hari na nag-aaway. No?
Hmm, maintindihan mo.
Mga hari na nag-aaway. Mga hari na gusto niya, asawa niya, lahat ng gusto niya. Na kahit asawa na ng iba, kukunin niya kasi nagustuhan niya.
Pero
No? Mga ganong bagay. At mga bagay na siraan. Kahit mag-ina, kahit magkapatid, nagsisiraan. Kwento yan sa Biblia. Ito ba'y mga maka, maka, makabuluhang kwento? Ito ba'y mga makabanal na mga kwento? Tunay na ito'y nagaganap. Kagaya ngayon, they are doing war para ma-extend yung kanilang lupain. Para lumawak ang kanilang mga lupain, mga kapatid ko. Pero ang hindi nila alam, mga kapatid ko, ito ay bagay na nakakasama. Kaya nga sabi nga, there is a money in the war.
Ngunit, ang mga, no, ang mga maliliit, kagaya natin, no? Hindi naman maliliit, kundi mga payak lamang na pamumuhay, tayo yung labis na nahihirapan. Bakit tayo labis na nahihirapan? Kagaya nga niyan, pipilitin nila na ibaba yung presyo, pero yung paninda, yung, yung commodities natin, napakamahal din naman. So, kailangan supposed to be, lahat gawin natin. Pero kung hindi natin makaya, lahat pataasin natin. Kasi mas mad-, mas madali nang magpataas kaysa magbaba. Mga kapatid, bakit? Tingnan mo ah, kahit lang yung, kahit sabihin pa ng, ng ano, T V sa radyo na bababa ang presyo ng gasolina, ang sasabihin nila, marami pa kaming stock.
Oo nga.
E pinilayan namin ng ganyan. Alangan ibaba na nila. Ubusin muna ang stock. O, di ba?
Eh, bakit ta- pagtataas ang gasolina kahit marami silang stock na mura, tataas din?
Kaya nga, kaya nga, di ba? Anya dyan kunanan, sa mundong ito, kung hindi ka magulang,
Hindi ka kikita.
hindi ka aangat. O, ano bang sabi ng, sabi ng ama? Apay nga adda ti manulisog, wen tangamin, adda ti mayat a pasulisog. Ngem iti pannakaammo tayo, iti sursuro, pannakaawat tayo, iti sursuro may may Diyos langit daga. Adan, ang mga bagay na yan, mawawala. Bakit? Kasi makikita natin, malalaman natin na tayo ay magkakapatid. At isa lang ang ating ama. Mga kapatid ko, na makikita natin yung connection natin sa dakilang lumalang. Ano ang dakilang lumalang sa atin? Mga kapatid ko. Ngayon, being malalaman natin yung dakilang lumalang sa atin, dito natin marirealize yung shameful na gagawa ka ng mali. Mahihiya ka sa sarili mo. Bakit? Kasi kuna ni Ama eh, biyag mo, biyag ko, biyag ti aming nga tao. Bagim, bagik. Sabi sa, bagi ti amin tao. Apay, naggapu tayo ti maymaysang ama, naggapu tayo ti maymaysang ina. Mayroon akong narinig, mayroon akong na, nabasa actually kahapon. Alam nyo, ito is napakatalinghaga na, usa, na salita. Ganito. God is not a man. God is not a man. God Almighty is not a man. But the hope of the whole world, the hope of whole world is the Son of Man.
Mm. Mm.
Wow. Ang Diyos daw, hindi niya kasi pinaliwanag eh. Ang Diyos daw ay hindi tao. Ngunit ang hope, pag-asa ng buong mundo ay anak ng tao.
O, di ba? So, parang hindi natin malaman sa anong connection nila yon. Kasi wala naman siyang sinabi na bakit anak ng tao ang pag-asa. Anak, anak at ko na ni Ama Martiniano, da kayo ti pag-asa ti Diyos kunana.
Ay, sino yun?
Oh, sino yon?
<laughs> Anak ng tao.
Aga, idi agdengdengeg. Agadal kay sursuro pagayatan ti Diyos, tada kayo ti pag-asa iti Diyos. Kunana met iti lakay nga, uh, dadyay nga ag-agasa na iti kunana, ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Ket da kayo dijay kunana kabataan. Kuna mo diyan nakam ko idi, hmm, lakay, kabataan. Siyempre hindi ko naman alam.
Wala, walang alam.
Di ba? Wala akong alam doon. Pero ayon kasi sa salita, kabataan ang pag-asa ng bayan. Okay? So being kabataan ng pag-asa ng bayan, mga kapatid ko, dito natin masisimulan, dito natin bubuksan ang isang usapan na paano nangyari doon.
Di- Dito sa katuruan na, hindi sa kabataan ng labas.
Di ba? Oh, so ngayon, uh, dito pag-uusapan natin muli ang isang usapan. Kaya nga sabi ko, ang sabi niya, God is not a man. The God Almighty is not a man. But the hope of the whole world is the Son of God, Son of Man. Oh, anak ti tao kunana iti pag-asa. Imagine mo yan, anak ti tao iti pag-asa. So kung titignan natin, ito ay usapan at ito ay salitang mga putol-putol. Mga kapatid ko, mga putol-putol ito na salita. God Almighty is not a man. That is putol. And then the hope of the world is the Son of Man. So kung iyon lamang ang salita at wala tayong kaalaman dun sa katuruan, ang usapang yan ay magiging magulo. Or, kasi by point by point, o di ako yung pag-asa.
Hindi maintindihan.
Ako yung pag-asa. Di ba? Kasi son of man naman ako eh, di ba? Or daughter of man ako. Pero kasi nga, so di ang dami natin. Pero titignan natin, ano nga ba ang kwento na the hope of the world is the son of man? Or anak ng tao? Mga kapatid ko. Kasi po, ang Diyos mismo naging tao. Kaya tignan mo nga, uh, sabi niya, the Almighty God is not a man. But the hope of the world is the Son of Man. No? Anak iti tao, ti pag-asa iti lubong. Kaya nga sabi ko sa inyo, sabi ni Ama Martiniano noon, datayo ti pag-asa iti Diyos. Kapsat. Kaya nga sabi ko sa inyo, there are, there are so much responsibility na nasa shoulder natin. That is why ang katuruang ito, haan nga ang, hang lang ang angaw.
Pag-asa ng anong klaseng pag-asa? Mayroon bang hirap at mag meron kang pag-asa or something anong